Good morning, Philippines, and hello world! <laughs> Panibagong araw, panibagong buhay na naman sa ating lahat. At may pasok na naman ang anak ko. Siyempre, back to daily routine ang lola nyo. <laughs> Gigising na napakaaga para magluto at asikasuhin ang anak ko. Yan ang buhay ng kabugera. At syempre, hindi mawawala yung araw-araw tayo nagtatrabaho para mabuhay sa mundong ibabaw. <laughs> Abay, pag hindi tayo kikilos, walang mangyayari sa ating buhay. So, ayun na, at magpapaload muna ako. Hindi pwede mawala ng load ang aking cellphone. Syempre, feelinggera tayo. Kunwari, isang vlogger. <laughs> At ayun na, at nagmamadali ako dyan. Super kaway nga ako sa jeep na yan para maisakay niya ako. Wala na kasing jeep sa kabila. Kaya pag hindi pa ako sumakay, ay tatanghaliin na ako. At magandang araw po sa inyong lahat. Sana maganda rin po ang araw nyo. Kagaya ko, maganda ako. Charot. <laughs> Lahat naman tayo maganda, nakadepende na lang sa paningin ng iba. Eh kung marumi yung paningin nyo, eh di magkakasala kayo palagi. Kasi nga puro pangit na lang yung nakikita nyo. Iwasan natin mamintas sa ating kapwa. Kasi lahat naman tayo may kanya-kanyang katangian. May kanya-kanya rin tayong talento na bigay ng ating Panginoong Diyos. Kaya huwag tayo mapanghusga sa kapwa natin. At henya't napakaganda ng araw. Napakalamig at napaka-presko. At nandito na nga ako sa bahay ng pasyente ko. At mga bising-busy nga sila. At shout out nga pala sa inyo dyan. Patuloy lang kayo manood ng vlog ko. <laughs> Alam na alam ko naman yung mga sumusuporta sa akin. At balang araw, maibabalik ko din yung pagsuporta nyo sa akin. At hayan na nga at manginginain na naman ang ganda ko. Pati nga tiyan ko, sinusuportahan nyo, nakakaloka. <laughs> Maraming maraming salamat sa mga nagpapakain sa akin. Actually, ito na nga yung pananghalian ko. Hindi na ako kakain mamaya. <laughs> Abay, napakasarap ng pansit nila. Nakakaloka. Napakalasa. Wala naman tong halong biro. Masarap talaga siya. Kaya nga sobrang in-enjoy ko yung pagkain ko kanina eh. Nakakaloka. <laughs> Sa sobrang sarap nga, umulit pa ako. Nakadalawang plato yata ako. Nakakaloka. <laughs> Ang kapal ng mukha ng bakla, lagi nakikikain. <laughs> Abay, syempre, grasya yan. <laughs> At hen nga at busog na busog na ako. At kung saan na nga lumalapit ang tricycle sa akin, eh paano eh kilala na nila ako dyan. At hen nga at pupunta na ako sa susunod kong pasyente. At mabilis nga ako nakasakay dyan. At hindi na nga ako naghintay ng matagal. At hen nga at nakasakay na ako. Diyos ko Lord, lahat ng kanto, hinintuan, nakakaloka tong jeep na ito. At taxi nga lang daw at dire-diretso, nakakaloka tong driver na ito. <laughs> At ayun na nga at nandito na ako at nakarating na ako dito sa may pasyente ko. Naglakad nga lang ako kasi nga malapit lang. Mag-vlog sana ako dito sa gawaan ng tinapa, kaya lang tapos na silang magluto. Nakakaloka, hindi ko naabutan. <laughs> At ayun na nga, tapos na ako magpasyente dyan at aariba na naman ang ganda ko. Diretso na nga para mabilis. Dati kasi nagmuuwi pa ako ng bahay para magpahinga at matulog ng konti. Pero ngayon, dire-diretso na. Ganon din naman. <laughs> Tutal, kumain naman na ako. <laughs> So ayun na nga at energetic pa ang ganda ko. O, diba? <laughs> Walang kapaguran yan. Masaya lang tayo, di ba? Para hindi natin maramdaman ang pagod. At ayan na nga, at pupunta na ako sa susunod kong pasyente. O nakakaloka, di ba? <laughs> O sa wakas, tapos na ang aking maghapong pagkatrabaho. At nandito na naman ako sa palengke para bumili ng ulam. Ulam lang naman ni Maron ang bibilin ko dito. Kasi ako marami akong tira-tira sa ref. <laughs> Alam niyo naman yon. Kung araw-araw kayo nanonood ng vlog ko, alam niyo yon. <laughs> Kasi nakikita niyo yung ulam namin. Bumili na rin ako ng baon Maron sa school. So ayan na nga at pauwi na ako ng bahay. Napakadami ko pang gagawin. Maglalaba, magluluto. Tapos mamaya sasalubungin ko pa si Maron sa labasan. At ayan at lumabas na naman ako. May nagpadala kasi sa GCash ko. <laughs> Kailangan kong withdrawin. <laughs> Makakaloka, baka mamaya kainin na naman ang hinayupak na cellphone na to. <laughs> At henget, nakita ko na naman si Ulupong. Nakakaloka. <laughs> Nakakatuwa siya. Walang kapaguran, lakad ang lakad. At hen na nga at sasalubungin ko na si Maron. Napakadaming gumagawa sa tulay. Inaapura yata nila. At henget, kahit napakalayo ng anak ko, Diyos ko po Lord, kilalang kilala ko ang anak ko. <laughs> At syempre dumaan dito para manginain. Alam ko namang gutom na gutom ang anak ko. Napakasipag niyang pumasok ngayon. Nakakaloka. Very good ang anak ko. <laughs> Sabi ko nga sa kanya, pagbutihin niya ang kanyang pag-aaral. At engineering nga ang balak ko ipakuha sa kanya paglaki niya. Pag college na siya. Abe, ang sagot niya sa akin ay magsisiman daw siya. <laughs> Nakakaloka. Kaya pala napakahilig lumangoy. <laughs> May binabalak pala ang bata. Nakakaloka.